Tipuon from Living Stone Baptist Church, Calumpang, Polo, Iloilo City. Ga-reside gid ako ya subong, ma'am, dira gid sa may La Paz. Kag salamat sa budlay sang Dios kay madamo kita mga sangay sa government nga ginakadtuan. Kag nangin miyembro man kita sa BADAC. May problema. Kaangay man sa aton nga mga civilian. Kaangay man sa mga pastors. Eh, it doesn't mean nga pastor ka, superman ka, nga wala kaya sang problema. Kay parehas lang kita, may intellect, may emosyon, kag may will. No, kag amo na ang freedom nga ginhatag sang Dios sa aton. Kag nalipay ko kay ang aton diri nga RD, madamo diri nga RD nga nag-alagi, kag nag-allow gid, kag nag-request man dito sa Malacañang nga matudloan diri ang bug-os gid naton nga mga kapulisan sa bug-os sang Pilipinas. Kay hindi lang battle sa physical, hindi, may battle man kita sa spiritual. No, amo na ang battle naton. Kag every day is a battle. And every day, we make decision in our lives.
Romans chapter 8, verse
31.
What shall we then say to these things? If God be for us, who can be against us?
No, sige, intindihon ta according, who are the called according to His purpose. May purpose ang Dios. No? And sometimes, ang tinutuyo sang Dios, ginasalungat na sang yawa. No? Kung sundon ta ang purpose sang Dios sa kabuhi ta, may gamiton na ang yawa nga magsalungat sina. Pero depende na sang response naton kung padaog ta sa ginahimo sang yawa sa aton. Pero may victory diri sini nga verse. Ang katahom diri sa may verse number 31, "What shall we say? What shall then we say to these things?" Ano kuno ang masiling ta sining mga butang? No, sometimes ang purpose sang Dios hindi ta mahangpan kay wala naton gin-consider gid nga kung ano gid man bala ang purpose sang Dios. Ang purpose gali sang Dios nga aton gid higugmaon ang Dios sa aton kabuhi. Labaw sa mga material nga mga butang. Hindi lang nami. Sometimes, ang kabuhi ta full of decision ni. Damo-damo ang mga desisyon ginahuman naton sa aton kabuhi. Pero, ang pangamuyo ta nga hindi lang magsala aton desisyon.
That's why nga magmangin maalam gid kita sa aton Ginoo. Diri sa may the Book of Romans, ining the Book of Romans, ginsulat ini ni Pablo sa mga Romans believers, mga tawo nga nagtuo didto sa Dios. Ti kita, ginatudloan na kita sang Dios nga magtuo man sa iya. Kay ari kita subong sa present time. Kag siling sang pulong sang Dios diri sa may Romans 8, chapter number 8 in verse number 28. Basahon ko diri ang pulong sang Dios. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose.